Mga anak, huwag kayong pumunta sa malalim, ha. Diyan lang kayo sa mababaw. Gayahin niyo si Kuya Tyron. Dito muna kayo kay Kuya, mga bata, para matingnan-tingnan kayo. Malalim na dyan banda sa taas. Dito lang kayo. Dito tayo ay, mga anak, ay harangan natin yung, ano, magharang tayo mga bato dito at medyo malalim. Mag-ingat sa pagtalon, Nathan! Mag-ingat sa pagtalon, anak. Oy, ang galing ni Kuya Istong. Sige, sige, ikaw din, nak. Sige. Sige, lumangoy lang kayo. Pero tingnan ko na lang kayo dyan para mas mahasa ang inyong pag, ano, sa paglangoy. Galingan niyo, mga anak ko, para balang araw marunong na kayong lumangoy. Sige, practice lang. Dito lang kayo banda, ha. Huwag kayo pumunta dun sa malaking bato at malalim na doon. Lagpas tao na yan. Dito lang kayo banda. O, dito lang ha. Tapos, pwede kayong umakyat ulit dyan at tumalon. Basta huwag kayong pumunta dun sa may bato't malalim yan. Maligo na kayo maligo. Ta isang oras lang tayo dito. Uwi na tayo. Baka bigla lumakas na yung ulan. Tawagin niyo ang mga kuya niyo, anak ko. Diyan na lang kayo lahat para iisang tingin ko na lang. O, sobrang ano na, oh. Dilim na ng langit. Maitim na po. Kaya dalian niyo ang pagligo. Tawagin niyo mga kuya. Kahit hapon na nga, mga kainday, bumabalik-bumabalik pa rin kami dito sa Lalol dahil napakaganda maligo dito kahit na hindi pa ganon karami ang tubig. Dahil napakalilim po, mga kainday, kahit tanghali ng tapat, pwede kang magbaba dito at magdala ka ng mga pagkain. Dahil hindi po siya nakakasawang balik-balikan, mga kainday, dahil sa ganda po ng batis. Batis lang po ito, mga kainday, hindi po to ilog. Kasi pag ilog, malaki. Batis lang po ito at dinadayo po to, mga kainday. Paulit-ulit ko na itong nai-vlog. Kaso, ang mga bata, paulit-ulit rin pumupunta dito. Kaya hindi po maiwasan na hindi ako kukuha ng video. Ang lalaki po ng mga bato dyan, mga kainday. Napaka-attractive ng mga bato. Napakaganda po ng lugar. Kaya ang mga anak ko hindi po nagsasawa na bumabalik-balik dito. Lalo na, mga kainday, kung ang tubig dito ay napaka malakas na po. Ayun po, napakaganda na rin tingnan. So makikita mo po ang mga tao dito, mga kainday, lalo pag Sabado't Linggo. Puno po to, mga kainday, kahit ganun lang siya. Kakunti ang tubig. Ginagawan po nila ng paraan yan, mga kainday, para lang dumami ang tubig.